Excited na magpuri sa iyo. Sabik na sabik sa presensya mo. At hinding-hindi papayag, presensya mo'y di ko madama. Panginoong Jesus, purihin ka. Excited na magpuri sa iyo. Sabik na sabik sa presensya mo. At hinding-hindi papayag, presensya mo'y di ko madama. Panginoong Jesus, purihin ka. Ang puso ko'y lumulukso, tuwang-tuwa sa piling mo, O Diyos. Aking labi nagsasabi, umaawit, nagpupuri para sa'yo. Ngayon ako ay susunod.
Sa'yo. Ipapahayag ang pag-ibig mo at hinding-hindi papayag, mensahe mo'y di maihayag. Panginoong Jesus, purihin ka. Ang puso ko'y lumulukso, tuwang-tuwa sa piling mo, O Diyos. Aking labi nagsasabi, umaawit, nagpupuri para sa'yo. Ang puso ko'y lumulukso, tuwang-tuwa sa piling mo, O Diyos. Aking labi nagsasabi, umaawit, nagpupuri para sa'yo. Ngayon ako ay susunod sa'yo. Ipapahayag ang pag-ibig mo at hinding-hindi papayag, mensahe mo'y di maihayag. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka.
Nasaan na? Magandang umaga sa ating lahat. Palagi nating tandaan, kay Lord, hindi pagalingan, pasunuran. Kasama namin kayo ngayon sa programang Kahit Anong Kalagayan, Araw-Araw na Pananalangin. Ito po ang Bishop Jonaver Luklukan, kasama nyo araw-araw. Mula Lunes hanggang Biyernes, makakasama nyo kami simula alas siyete ng umaga hanggang alas otso ng umaga. Magbibigay tayo ng inspirasyon sa bawat isa at ipapanalangin natin ang inyong mga prayer request. Mapapanood po ninyo kami sa Facebook page at sa YouTube sa pamamagitan ng online streaming ng Jonaver Luklukan page. Mga ka-A A P, kung gusto nyong paulit-ulit na mapakinggan ang iba't ibang awitin na pinapatugtog namin, bisitahin ang Jonaver Luklukan official YouTube channel. Pakisubscribe na rin at i-share. Makikita nyo ang link sa may parting itaas ng ating programa.
At kung mayroon kayong gustong maipanalangin natin, pwede kayong mag-comment habang tayo ay nasa live streaming o mag-message sa kahit anong kalagayan Facebook page. Kung nais nating makasali sa ating Facebook page, i-comment lang ang sasali ako sa G C. Ayan. Kung nais nyong makasali sa group chat ng ating Facebook page, i-comment lang ang hashtag sasali ako sa G C. Iyan. Pakinggan po natin ang iba't iba pang mga awiting makalangit na inihanda po namin ni Jerixel para sa inyo.
At ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo at tulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo at nagmamahal, na may Diyos tayo at nagmamahal.
Hands together! Come on, song with us. Mahal ka ng Diyos, dapat mong malaman, hindi ka niya pababayaan. Kanyang binigay, bugtong na anak, upang sino man sumampalataya ay may buhay na walang hanggan.
Awitin natin,
Dapat mong malaman, hindi ka niya pababayaan. Kanyang binigay, bugtong na anak, upang sino man sumampalataya ay may buhay na walang hanggan.
Hanga-hanga ka, Panginoong Jesus, sa pagkakasala, dugo mo'y pag-ibig, doon sa Kalbaryo, dugo mo'y lumagos, aking pinagtubos, purihin ka, Jesus.
Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan ka. Siya ang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Bagong anyo ang nakita at namasdan ng karamihan. Tinatanong nila, bakit kakaiba ang buhay niya ay pag-asa kinakamtan.
Siya ay si Jesus sa bawat sandali.
Pangako niya'y di ka iiwanan, kahit na nga anong mangyari man. Kahit saan, kahit magpakailanman, pangako niya'y may katuparan.
Pangako niya'y di ka iiwanan, kahit na nga anong mangyari man.
Kahit saan, kahit magpakailanman, pangako niya'y may katuparan. Parating natin ang bukang liwayway. Ito ang pangako ang tinataglay ng ating bukas, ng ating buhay. Ay isang puso ang dakilang patnubay. Parating natin ang bukang liwayway. Ito ang pangako ang tinataglay ng ating
Laging sasambitin
ay isang puso
kaya para sa akin.
Lahat po tayo.
Ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, at
Kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo at nagmamahal, na may Diyos tayo at
Alas siyete dose ng umaga ngayong araw ng Martes. Kayo pa rin po ay narito ngayon nanonood sa araw-araw na pananalangin. Ito po ay mapapanood simula Lunes hanggang Biyernes alas siyete hanggang alas otso ng umaga. Nais nating batiin ang lahat ng mga kasama natin na napakaaga: Lolit Malyari, Emmanuel Zorilla, Ador Malapitan, Iyang Rhea. Tama ba? Iyang Rhea de la Paz Eseo. Ayan, narito kami ngayon sa ospital ng Balanga City, Bataan. Chronic kidney stage four. Nako. Panginoon, ipinapanalangin namin ang nanay ni Iyang Rhea de la Paz Eseo sa kanyang chronic kidney stage four. Lord, ikaw po, Panginoon, ang patuloy na magpalakas kay nanay sa pangalan ni Jesus. Lita Garcia, Kuya Joel De Leon, good morning. Ate Ursula, good morning, good morning, good morning. Golden S J F, salamat sa masarap na pagtulog. Ador Malapitan, purihin ka. At syempre si Lolit Malyari, Adia, nako, purihin ang Panginoon. Napakaganda ng umaga natin ngayon. Luz Diato, Angie Anonuevo Pangilinan, good morning, good morning po, Pastora. At syempre si Estrelita Liwanag Navera, mapagpalang umaga, Virginia, Jeannie Karamat, Ate Virgie. Ayan, at sabi ni Ate Lolit, praying for my whole family, protection, provision, spiritual growth. At syempre, kasama rin natin ang Ate Virgie at si Ate Estrelita Liwanag Navera, Thea Aguila, Evangeline Tolentino, Amor Villa, good morning, good morning, good morning. Sabi niya, sabi rin dito ni Iyang Rhea, sabi niya, pakisama din po mga kasama namin dito sa ward ng hospital. Nanay Marites Santos, nagdadialysis. Adelaida Arangel, mataas diabetes. Nanay Samson, ooperahan sa kidney. Nanay Joyce Aquino, suffering from diabetes.
At si Nanay Teresita Hantojado, nako, good morning, good morning mga nanay namin. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Tanggapin niyo po ang kagalingang nagmumula sa Panginoon. Nako, purihin ang Diyos sa pagkakataong kasama namin kayo ngayon. Thea Aguila, ang Panginoong Diyos, ang ating kaligtasan. Ador Malapitan, Ursula, Ate Ursula, good morning. Thea Aguila, good morning. At syempre ang Ate Esther. Good morning po Ate Esther, Ellen Balderas. Sabi ni Ate Ursula, thank you so much talaga. Nako, good morning po Ate Ursula. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Tess Nuestro Juan, magandang umaga. At syempre si Iyang Rhea, sasali sa G C. Kuya Jules, good morning sa mga taga Meralco. Pagpalain ng Panginoon ang Meralco at lahat ng mga namiminuno at mga kasamahan mo dyan sa Meralco Angono Rizal. Magkita-kita po tayo sa susunod na buwan. Ayan, Ellen Balderas, good morning. Sabel Bernardo, good morning tayJon. At si Tess Nuestro Juan, good morning. Kasama rin natin ang Ate Geraldine Perido. Ayan, at si Ellen Balderas, sabi salamat sa paggising mo sa akin. Si Virgil Lazaro at Ellen Balderas kasama pa rin natin. At syempre ang Ate Virgie Jeannie Karamat. Ayan, at sabi ni Thea Aguila, Kawikaan sixteen three. Itiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong layunin. Si Ariel kasama rin natin at syempre patuloy kasama natin ang ating mga partner. Uh, at iyon, no, purihin ang Diyos na buhay sa ating araw-araw na pagsama na wala. At ayan, no, so medyo nagkaroon kami ng technical problem dito. Uh, nawalan ng ilaw, nawalan kami ng koneksyon, hindi namin alam kung bakit, pero ang alam namin ay may ginagawa ang Diyos na malaki. Ah, sandali lang po. Uy, pumuputok. Patugtog ka na lang.
Sa aking paglalakbay sa buhay na ito, may isang bagay sa puso'y aking natanto. Kahit anong hirap ang dinaranas ko, ang katiyakan sa akin di naglalaho. Ang bawat hakbang ko nga ay may kabuluhan.